seven zero nine. Galing uh, Goa. Galing Goa yan, seven zero nine. Antonina Tiger. Yan, good morning, good morning mga katiket. Ang nakapila ay two two nine. Pabuendia, first trip dito sa Talipan. The transporter and driver. two two nine. Ayan o. Via A C D X. So yan, uh, babiyahe na po kami. two eighty-four. Good morning, good morning. Yan, parehas masarap sa sakyan yan. Parehas sa uh, air suspension yan. two eighty-four at saka two two nine. Ayan, mga nakapiring. Ayun, yung mga kasunod natin saka sa likod yan. Oh. Nakakamada na yan, yan oh. Ayan, si Transporter. Good morning, Transporter ba? Kamusta ka na? Ayan oh.
Shout out, good morning!
Ayan oh.
Kumusta sa inyo lahat? Hindi na nagagawa ng video. <laughs> Lagi busy kaka-extra.
Laging busy ka extra, laging sira ang two two nine. <laughs> So yan mga katiket, bago po ang ilaw nitong uh, two two nine, no. Bago po ang ilaw niya, na bago ako bumaba dito sa two two nine, nirequestan ko ito ng uh, bagong ilaw. Saka ito, oh. Yan, yung uh, pinadagdag ko nung kami nagdadait, nung nagbiyahe kami ng diet. Oh. Di ba malinaw, oh. Kitang-kitang uh, lubak dyan. Oh. Ito naman two eight four ay uh, bago naman ang ilaw nito, kaya napakalinaw. So yan, parehas air suspension, parehas swabing sakyan itong uh, dalawang bus na ito. Mapa lokal man o mapa long haul. Lalo na pag uh, magaling ang driver at swabing magmaneho. Shoutout muna sa subscriber ni Transporter at saka siyempre kay Katiket. Yan, good morning sa lahat.
Morning, good morning.
Kamusta po kayo lahat? Kamusta? Ayan, oh, sunod-sunod na ating mga kasabay mamaya. Peñafrancia, oh, sa loob. Saint Jude. Ito, Cagsawa.
Yan, puro air condition ang uh, nabiyahe. Sa uh, Kabikulan, Superline. Yan, convoy-convoy sila. Maganda yung convoy-convoy, hindi masyado inaantok. Pag sulo ka sa daan, antokin ka. Shout out muna kay uh, Sir Renz Nayat. Nayat family. Uh, Sir Dexter Masangkay, Lorgy Igops, Darwin Leonidas, Tatay Tonit, Nanay Nori, kay Sir Edmond Rosario, kay Sir uh, Glenn Guboy, kay Sir Aris Jumarang, Aris Di Mapilis. Yan, good morning, good morning. Yan, napakagandang tingnan ng isang bago uh, bus pag uh, bago ang ilaw. Volvo type yan, Volvo type. Itong uh, two two nine. So ayan, wala nang bus papuntang uh, Bicol. Nagdaan na kaninang uh, alauna. Ito ay, uh, yan, bago ng Alps, oh. Yan yung bago ng Alps. Bagong bus ng Alps yan. Uh, Yutong Super Deluxe. Ito, Philtranco. Alps pa rin, Alps. Alps. Our Lady of uh, Peña Francia. Shoutout din kay uh, Melvin Salazar. Kay Sir uh, David Biens, B B N Trans, Julian Garcia, Juan Miguel Cadiz, kay uh, Joy Soya. Yan, mga bus spotter natin yan, si Joy Soya at saka si Juan Miguel Cadiz. Mga uh, namimitik ng bus. Nakakarating yan sa Alaminos, yan mga yan. Alaminos, Laguna. Ito, daming ilaw. Philtranco. O, dalawang magkasunod na Philtranco, magka-convoy sila. Ayan, pag dito ka sumakay sa Hyundai air suspension, para ka lang nasa bangka. Palon-alon lang sa daan. Ito, galing Dait.
Kagawad, hindi, hindi na nauwi.
fifteen zero seven. Angkay. Ang gandang panoorin na talaga yan. Oh.
Kaya mo doon.
Sleeper bus. Sarog. Ito pa, magkasunod ng dalawang sleeper bus. Oh. S six at saka S two. Oh, daming sleeper bus ng Isarog.
Beltranco, yan, dami na ano.
Ay, sa Cubao yan na.
G B H,
Doon mo kayo nga. Eh, ano, si...
Cagsawa, Golden Dragon, napakaganda ng mga bus ng Cagsawa. Halos puro bago. May sarili pati pasahero yan sa Tabaco, Legazpi. Yan, shout out din kay uh, Greg T V at kay uh, Maymay Vlog ng uh, Gumaca, Quezon. Isang masipag pa rin magpitik ng uh, mga bus yan, si Maymay Vlog. Uh, bali sa po itong two two nine. Scania, Peña Francia. Ayan, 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 ayan. Ganito lang naman kaganda itong uh, two eighty-four pagkagabi. Oh. Swak na swak yung kulay blue niyang uh, ilaw. At saka yung ilaw sa uh, air duct. Ayan. Hindi masakit sa mata. Oh. Special trip, it's, uh, it's J M J Transit. Ba, Volvo buses. Scania, Peña Francia. Yan, nakapila na po kami pa Buendia, B I C Texo. Hyundai, swabing sakyan. Para ka lang nasa dagat. Paalon-alon lang yan pag uh, nasa highway. Di mo ramdam ang uh, lubak. Malaki kasi ang uh, air suspension yan, kaya bali wala lubak dyan. A B Liner, shoutout muna kay Sir Abner F. Jake Yoya, Tristan Joy Soya, Apo Nisuka, Christian Banderas, Ramni D C, Wanigis Casinillo, Alex Arenas, Anthony Marapao, Sir Alan Elcano, Nean Romero, Michael Angelo, Michael Angelo, Justin Anuego, si Sir Joel Fresco.